So ayan, mga magpupuno tayo mga kahit sa mga limang container lang. Tama na yan, mga kasya na. Meron namang nawasa dun sa kabila sa mga nanay ko pag nagkulang. Dun sa C R namin nakapaglagay na rin ako. So ayan na lang ang pupunuin ko para panghugas lang ng plato para hindi malayo yung igiban namin kung kukuha pa ako ng nawasa ron sa kabila. Alright, good morning mga kamatots. six oh five in the morning. Uh, ngayon eh, may schedule ng brownout dito sa amin from seven A M to four P M. So dahil mawawala ng tubig, eh, gagawin ko, mag-iipon muna ako ng tubig para may magamit si Missus Dahil ngayon jetmatic yung ginagamit namin. Ayun, oh. Jetmatic. So pag walang power, wala kaming tubig. So mag-iipon muna ako. Kukuha muna ako ng galon dyan, yan, mga galon. Para panggamit lang ngayong maghapon, kahit mga paghugas lang ng plato. So let's go, let's go. So ayan, maaga natin napuno yung mga container. Tayo muna natin ilaw dito. Yan. Ah, dahil maaga pa, magwo-walking walking muna ako dito sa paligid namin. Pinaka-exercise. Ayan, dito. Ito yung sa amin, malapit lang dito yung ine ginajoggingan ko, winowalkingan. Lakad-lakad lang. So ayan, medyo solo ko pa yung nilalakaran dito. Ayan, oh, walang tao. Tingnan nyo. Solo. Dito sa lugar namin na ito, medyo presko. Pagka umagang ganito, yan, malilim. Tapos yung mga paligid, yan, maraming tanim, palay, bukid, tsaka mga damo-damo. So presko rito. Yan, kaya tulad ngayon, walang walang pasok sa school dahil nga walang power maghapon. Hindi ako naghatid ng ice cream, so nagkaroon ako ng chance na maglakad ng maaga. Yan, oh. Routine, routine ko araw-araw sana. Kaya lang dahil sa tuwing umaga nag-deliver ako ng ice cream, eh, hindi ako makapaglakad ng maaga. So ngayon nagkaroon ako ng chance. Okay.
Ah, ito tip lang sa mga katulad kong fifty-seven years old, no? Kasi before, siyempre may mga pagbabago sa katawan ng tao. Kailangan talaga yung exercise para maiwasan ng diabetes, pre-diabetes, ayan, yung mga kidney diseases. So ito yung ginagawa ko tuwing umaga or pag may time ako, nagwo-walking talaga ako. Tapos yung tubig, talagang hindi ko inaalis yung tubig. Kasi nga minsan hindi maiwasan yung uh, may nararamdaman ka. So ang sikreto lang pala dyan talaga eh yung number one, disiplina talaga sa pagkain, yung iwas-iwas sa mga matatamis o kaya yung medyo mga starchy food para wag kang magka-diabetes. Kaya ako sinasabi ko ito kasi nag-experience ako, nagkaroon akong pre-diabetes before. One year bago ko na-recover yon. From one hundred seventeen to eighty-five, na baba ko siyang eighty-five. So ngayon mini-maintain ko siya kahit hanggang sa normal value nasa ninety-nine, seventy to ninety-nine. Yun ang normal value. So mini-maintain ko talaga siya. Mahirap. No, ako yung nararamdaman ko pala, palagi kang ano, gusto mo ihi ka ng ihi. Kumbaga napakababa lang. So yun, naging lesson sa akin yun, yung ganong ano, ganong naramdaman. So kaka-research, kaka-research, tapos na in-apply ko sa sarili ko. Ito pala yung formula. Walking, konting jogging para sa cardio, tapos diet. Hindi naman sinabing diet eh, huwag kang kumain. Nakakain rin naman yung gusto mo eh. Kaya lang mag-burn ka talaga ng calories tsaka mga fats para yung blood circulation gumanda. Para maging normal, normal lahat ng ano mo, sirkulasyon mo sa katawan. So yun, nire-recommend ko talaga. Hindi naman po ako doktor pero maganda po ang kinalabasan sa akin. Sa edad ko, fifty-seven going to fifty-eight, medyo ayos pa po yung pakiramdam ko. Tapos yung naramdaman ko dati, na-cover up ko lahat yun. So talagang dapat maintenance. Maintenance sa sarili, pag-aalaga. Yan ang nire-recommend ko. Kaya nakita nyo, may chance ako maglakad. Naglalakad-lakad ako para, yun nga, ma-sustain yung kailangan ng katawan ko. So pagkatapos ko rito niyan, doon pa lang kami mag, magkakape ni Missus or kung ano yung pwede namin gawin doon sa bahay. Inuna ko lang to. Medyo natutulog pa siya eh. Okay, sana makatulong yung mga tips na gano'n sa mga lalo na kaedad ko. Okay.
Ito ang lulutuin ni Missus ngayon. Manok. Ewan kung anong luto ang gagawin niya rito. Minarinade niya lang. Bahala na siya kung anong gagawin niya rito. Tapos, ah, dito, dito na lang siya nagsaing. Hindi na sa rice cooker. Hindi pa kami nakakapaglinis. Medyo yan, magulo pa yung lamesa. Inom muna tayong tsa.
Kaya single siya, kaya kaya naman karela.
Na? Sa ano?
Yung single.
Single?
Hmm, bang mapangan. Diyan makalang din ano.
Hmm. Ah, okay.
Pagayo mo yung patin.
Na?
Patin.
Oh, sige, biyan mo na kayo. Wala nga pa nga. So, ayan, uh, pupunta muna kami sa palengke ni Jennifer. <laughs> Kala ko hindi ako lalabas na nag-aaya silang bumili ng ano, ng tilapia. Mag-iihaw daw sa, mag-iihaw daw sila ng tilapia. So, let's go, let's go. Kaya sasamahan ko sila Missus pupunta ng palengke. Bibili raw ng tilapia. Ayan sila, nauna sa akin, no. Na?
Gagalgal ko pa mo gama.
Yung gamot.
Basta pila na yung yung bitis niya, Dok. Kanina niya yung refill. Out of order yan. Kaya kaya makakawalang gas ito, kaya wala niyang gas.
Ha?
Kaya wala niyang gas. Refill. Ay, sa balak na na ito.
Monay. Ah, sige, monay, monay. Maglakad na ako, marayo tanang masyado.
Oh, kaya tatatimok na.
Oo. Okay.
Banyak, at saka yung kawan, kahit ba?
Kaliwa na. Uh, fifty na yan. Oo, Monay. Oh, mag-hi muna kayo. Hello! Oh, welcome sa Tatay MaTots T V.
Ah, vlogger.
Oo.
Ito, kaya gusto nyo ng pugi.
Ah.
Ito po, ito po, gusto nyo po ng Ito, ito, ito.
Ala, asan?
Pugi ang hanap, pugi ang hanap.
Okay, salamat, salamat.
Thank you.
So ayan nga't na nakauwi na kami ni Missus at saka ni Jennifer galing sa palengke. Nakabili siya ni Missus ng tilapia at uh, galunggong. Gusto niya raw yun dahil gusto niya ng mag-ihaw ng isda. Dahil nga yung ulam namin eh piniritong manok eh parang ayaw niya raw muna yon. Ayun ako at uh, nautusan akong kumuha ng posporo. So ito nga, in-unmute ko itong clip na ito gawa nga ng may mga music na naririnig sa kapitbahay. So para iwas sa copyright, uh, ginawa ko, in-unmute ko na lang tong clip na ito para hindi nga ako ma-copyright. So para tuloy-tuloy yung pag-video ko, kasi nga kasalukuyan naming nagbi-video, biglang may tumunog na music sa kapitbahay. So iwas na lang para hindi tayo ma-copyright. So yan po, at uh, nagbabanding kami ni Missus dyan dahil nga gusto niya mag-ihaw siya. So paano po, at maraming salamat po sa inyo kahit paano ay meron kaming naipakitang video ngayon sa araw na ito. Kami po ay nagpapasalamat at nandyan pa rin po kayo sa aming platform at patuloy na nanonood kahit na madalag lang po kami mag-upload ng video. Maraming maraming salamat po sa inyo at uh, hanggang sa sunod, sunod na video na lang po at uh, magkita-kita tayo. Salamat po at bye-bye, mabuhay po at God bless.